Ay, hello mga B, punta tayo sa Glorieta 1 para po mangutang, char, mangutang po ng isang singsing. Yes, isang alahas po. Gamit po ang aking credit card ng BDO. Yes, tama po kayo mga B. Andito po tayo sa Cebuana Lhuillier Jewelry Premium. Gamit po ang ating BDO credit card. Nag-avail tayo sa kanilang plan for payment. Yes, tama po kayo. Yung kinuha po natin ay 6 months. 6 months to pay para po sa mga BDO credit card holder. So, ang worth po ng ating alahas na ito ay nagkakahalaga po ng 19,300 plus. So, ang every month ay nagkakahalaga lamang po ng 3,000 plus. Kasi po, kinuha ko po siya ng good for 6 months na plan ng payment. Subalit magtatanong kayo mga B kung bakit credit card ang ginamit ko para bumili ng isang alahas na tulad nito. Yes, tama po kayo. Kasi po, unang-una, ang hirap po makakuha ng credit card sa BDO. Lalong-lalo na po, ito po ay isang high-end na bank dito sa Pilipinas. So ayan, maraming mga requirements po ang kinakailangan para maka-avail po at maging qualified at ma-approve ni BDO. Ang content na ito mga B ay hindi po pagmamayabang. Yes, hindi po ito pagmamayabang, inuulit ko. Ito po ay isang klase ng investment, which is mag-i-invest po kayo ng mga investment na pwedeng-pwede siya magamit in the future. Halimbawa, tulad nito yung alahas na aking nabili sa Glorieta Cebuana Lhuillier. In the future, tataas ang value nito. Alam niyo kung bakit mga B, as of this time, as of this year, as of this month, ang worth ng 18 karat po na gold ay 5,500 na po per grams. Ayan mga B, sa nakikita nyo, ang nakuha ko po na alahas ay 3.5 grams po na singsing na may dalawang color, gold po at meron po siyang diamond. So ayan, nagkakahalaga po ito ng 19,300 something. At ang magiging monthly po neto ay magkakahalaga lamang po ng 3,335. Yes, good for 6 months po yan mga B. Yan po ang kinuha kong plan dito po sa BDO. Anyway mga B, hindi lang naman po BDO ang tinatanggap ng Cebuana Lhuillier Jewelry Premium. Maraming mga bangko naman po ang kanilang required. Meron din po silang tinatanggap, BPI, Metrobank, RCBC, at saka marami pang iba. So kung kayo naman po ay qualified at willing po kayo mag-invest ng ganito sa paraan po ng credit card, huwag na po kayo mag-atubili mga B. Gamitin nyo lang po ang plan of payment kasi meron silang 3 months at 6 months. So kung alam nyo naman na makakapag-provide po kayo ng ganong payment within 6 months, bakit hindi nyo mag-avail? Kasi in the future mga B, ang alahas po ay tumataas ang value. Inuulit ko, in the future, ang alahas po ay tumataas ang value. So wag na po kayong mag-atubili at wag na kayong magpatumpik-tumpik pa mga B. Mag-avail na kayo ng BDO credit card. Ever since mga B, this is my first time to avail credit card. Yes, in my entire life, 38 years in this world. Yes, mga B, this is my first time para kumuha at mag-avail ng credit card. Siyempre, doon na tayo sa isang high-end na bank which is ang BDO. Yes, BDO credit card, Mastercard ay tinatanggap po sa maraming maraming mga business partners dito po sa Pilipinas. So, ayun. So, kung marunong din po kayo sa management ng credit card at kung alam nyo ang mga background kung paano ito gamitin, syempre, nag-search din po ako, nagtanong-tanong din po ako. Depende lang daw po yan sa gumagamit at kung paano nila i-manage ang kanilang mga credit card. Kasi may mga senaryo silang ibinigay sa akin at meron akong mga napanood na mga senaryo kung paano ma-maintain ang good image mo or ang good performance mo sa inyong credit card. Inuulit ko mga B, kaya kumuha ako ng credit card ay para po ito sa aking mga ginto na mga investment. Yes, hindi po yan sa luho mga B. Kasi ito po, ang ginto, ang alahas na ito, in the future ay tumataas po ang value. Yes, tama po kayo. Inutang ko lamang po iyan sa BDO, sa credit card. Ito po ay hulugan po sa halagang 3,335 per month. Within 6 months, ang aking kinuha na plan of payment. So, nagkakahalaga po ito ng 19,000 or almost 20,000 ang kanyang value, which is ang alahas na ito ay two colors. Ito ay may gold at saka diamond at meron siyang 3.5 grams ang kanyang bigat. Yes, tama po kayo. Isang size po para sa akin at para sa ating gagamitin at syempre investment in the future. So, ayan. Inikayat ko kayo mga B para mag-avail kung makaka-avail po kayo at kung qualify naman po kayo para makakuha ng credit card sa anumang bangko. Pero advice ko po sa inyo na sana po ang kunin nyo ay ang BDO, Metrobank, BPI. Kasi alam nyo mga B, ang mga bangkong yon ay ang may pinakamaraming na a-avail sa mga business partners dito sa Pilipinas, at ito ay ang mga high-end na klase ng mga bangko dito sa ating bansa. Sa mga napapanood kong mga vlogs po at sa mga naririnig ko sa mga financial advisor, meron pong malaking advantage kung maganda ang iyong record at performance sa credit card. Tataas ang iyong credit limit, pwede kang maka-avail ng housing loan at pwede kang maka-avail ng cash loan. Depende po sa performance mo. So, kinakailangan mong bantayan at panatilihin ang good performance at ang good na record sa credit card. Napanood ko din mga B sa mga vlog po ng mga financial advisor na kinakailangan natin panatilihin. Yes, tama po kayo, tulad ng sinasabi ko a while ago, kinakailangan natin panatilihin ang magandang record. Kasi pag meron kang halimbawa, ngayon ay meron kang credit limit na 25,000. Yes, right after ng good record mo mga B, may posibilidad na tataas ang iyong credit limit at hihigit pa sa 25,000. At syempre, pag maganda rin ang record, tulad ng sinasabi ko a while ago, na kapag maganda ang inyong record, mas tataas pa ang iyong qualification, ang qualify ka sa pag-avail ng housing loan at saka ng cash loan sa mga bangko na pinag-a-applyan mo. Yes, tama po kayo. Pwedeng, opo, tama po. Pwede din po ang car loan. Depende po sa inyong record kung maganda po kayong magbayad or hindi. So, kinakailangan mong panatilihin ang iyong magandang performance o record sa pagbabayad ng inyong credit card. Kasi ang credit card mga B, hindi po yan loan na inutang mo sa bangko na advance. Yan po ay babayaran mo sa araw na kung kailan ka pwedeng magbayad para sa iyong mga na-purchase. Kumbaga, buy now, pay later. Yan ang pagkakaintindi ko sa credit card. Of course, bago pa man dumating ang due date ng iyong mga babayaran, malamang sa malamang meron ka na niyang pambayad para sa inyong monthly due. Halimbawa, ako ay nag-avail ng alahas na ito. Ang singsing na ito ay nagkakahalaga ng almost 20,000. So, nag-avail ako ng good for 6 months to pay. So, every month meron akong 3,335 plus, plus, plus. Yun. So, ang mangyayari, within 6 months, sa halagang 3,300 something, ay aabot din siya ng almost 20,000. At ito pa mga B, kung on time kayo magbayad at kung magbabayad kayo ng wala pa sa due date, wala kayong babayaran na mga interest. At saka kung meron kayong mga babayaran na interest, ibig sabihin mga B, late kayo nagbabayad at meron ng mga penalties ang mga yan.